When you look my way, it gave me shiver. It's like I've waited all my life. When you said my name, it warmed me a little. It's like the sun came.
Isang adventure scooter na naman ang inilabas ng Kymco dito sa Pilipinas. Isang one fifty c c scooter na puno sa safety features. Ito na ba ang itatapat sa adventure scooters dito sa Pilipinas? This is Kymco Dink R one fifty. Last February twenty-three, twenty twenty-four, dito sa Big Hotel Cebu, meron silang exclusive launching ng Kymco Dink R one fifty. At syempre, kasali tayo dyan. Kasama rin natin ang mga bigating Cebu Motovloggers, Lumad Cebuano, G M Adventure, Jigo, and Bulabog Shots.
J M Adventure.
For another adventure.
Yon, J M Adventure, ByaheMoments, ByaheMoments, Lumad Cebuano, yan, Bulabog Shots, yon, good afternoon, and J Gu.
Sana all.
Yan, good afternoon each and every one of you. And once again, we are so honored for your presence this afternoon.
Thank you Kymco sa exclusive invite. Busog na busog kami.
Main event.
At syempre, di tayo pahuhuli sa test drive ng Kymco Dink R one fifty. Tingnan natin ang safety features na nilagay nila sa motor na to. Ito ay may makinang one hundred fifty c c engine displacement, fuel injected, four-stroke, four valves with liquid-cooled cooling system. Na-surprise ako sa throttle response niya kasi malakas ang arangkada, sobrang smooth sa cornering, and sulit talaga. Disc brake sa harap at likod at merong dual channel A B S. When it comes to safety, si Kymco ay maingat talaga sa mga riders. Isa sa dapat iniisip ng mga motorcycle manufacturers. Isa sa safety feature ay ang T C S or Traction Control System. Kahit sa one fifty c c scooter lang to, di tinipid ni Kymco. Di ka na mangangamba sa kurbada dahil ang T C S or Traction Control System ay kumokontrol sa biglaang speed ng gulong mo sa likod at iwas skid and iwas overspin ng gulong. Ang galing kasi nilagay nila to sa Dink R one fifty. Pag-usapan naman natin ang mga ilaw sa motor na to. Mula headlight, taillight, and signal lights, puro L E D na. At dito ako bumilib kay Kymco. Kahit walang mini driving light, eh maliwanag na talaga siya. Pansin ko rin sa mukha niya, parang maliit na D T X three sixty. Meron siyang tuka, dagdag angas sa pagiging adventure scooter niya. Keyless na rin ang isang to, madali lang siyang gamitin. Ang seat at gas switch kasama na rin sa kanyang switch knob. Si Dink R one fifty ay may ten point seven liters fuel tank capacity na kumukonsumo naman ng forty kilometers per liter. Masasabi natin medyo malayo pa ang mapupuntahan mo before ka magpagas ulit. Matipid na nga rin ito. Sa underseat compartment naman tayo, di ako sure ilang liters ang kanyang U-box pero kasya ang isang full face helmet dito. Siyempre medyo malaki rin ang kanyang kaha Kahit one fifty c c lang. Dito sila bumawi sa storage. U S B charging port ay present na rin sa motor na to para sa mga delivery riders natin. Ang windshield rin niya ay nakakatulong sa comfort ng rider. Di directly tumatama ang hangin sa rider para maiwasan ang neck fatigue, lalo na sa mga high speed. So, kamusta nga ba ang riding experience with Kymco Dink R one fifty? Well, sa kanyang handling, magaan at maganda sa cornering rin. Madali lang rin ito isingit sa heavy traffic. Regarding sa ground clearance, halos parehas lang sila ng Honda P C X na may one thirty-five millimeter ground clearance para may reference. Si Dink R one fifty ay may emergency brake warning na kapag napabiglang preno ka ay automatic iilaw ang kanyang hazard light para at least yung nasa likod ay magiging aware sa biglang preno mo at iwas disgrasya. Ang feature na to ay present rin sa Honda A D V. Isa to sa mga safety feature ng isang motor. Arangkada at braking system, goods na goods para sa akin. Yan ang kailangan natin. Malakas na arangkada pero kaya ka pa rin ihinto kapag kinakailangan. Masasabi kong halos parehas lang sila ng N MAX one five five in terms of torque and horsepower. Pero syempre, kailangan natin makapag long ride para ma-proof natin. Kymco, baka naman. Available colors ng Kymco Dink R one fifty, we have pearl white, petroleum blue, and pearly black. Para sa akin, goods na goods na ako dun sa white. Pero anong color yung gusto nyo? Comment nyo naman. Punta naman tayo sa presyo. For the introductory price, ito ay nagkakahalaga ng one hundred forty-nine thousand nine hundred pesos. Para sa'yo, sulit na ba? So ano ang masasabi mo sa Kymco Dink R one fifty? Sulit nga ba ang mga features like dual channel A B S and T C S? How about sa presyo? Sulit nga ba? Comment down your thoughts and shout out. Kung gusto niyo magpa-shoutout, ay comment na lang kayo sa mga videos natin dito sa ByaheMoments channel. Yan na lang muna ang quick review natin for Kymco Dink R one fifty. Soon maglalabas tayo ng full review kapag nakapag long ride na tayo sa motor na to. Stay tuned for updates. This is Master R V of ByaheMoments. Amping sa pagbiyahe. See you sa next video. Shoutout nga pala sa mga solid subscribers natin dyan.
Won't say goodbye. It feels so right. Don't leave me lonely. Wanna make you. Won't say goodbye. It feels so right. Don't leave me lonely. Wanna make you stay close. I'm breathing in your good vibe. Let go, 'cause we don't need to take flight. We're so, so deep in this, we getting high. So.